Ko na, lipat mo. Eh, ayoko na, sis.
Ka-cut mo na lang. Initsigan. Init. Ang init na dumadaloy sa ating katawan sa higpit ng ating mga yakap. Tuwang-tuwa sa matagal na hindi pagkikita at pag-uusap. Nagagalak sa wakas ay muli kong maaaninag ang iyong mga mata at makakasalamuha sa araw-araw na pagkikita. Enerhiya. Enerhiya na nagpabilis ng tibok ng aking puso sa tuwing nasisilayan ka. Ang sigla na natatama sa daplis ng iyong presensya na sa saglit na pagkikita'y sa akin ay sapat na. Dahil alam ko sa sarili ko na sa malimit na paghahanap sa iyo, sa araw-araw na pagnanasa na makamit ang tamis ng pagmamahal mo, ay hindi ko ito matatamo. Una, hindi nagagawa o nawawasak ang enerhiya. Hindi katulad ng aking pagmamahal sa iyo na ngayon ay unti-unti nang nawawala. At sa puntong ito ay napupunta na sa wala dahil ang iyo'y nakalaan na sa iba. At habang napupuno ang iyong puso sa tuwing siya'y nasisilayan, ang akin ay umiiyak, nabibiyak at nasasaktan. Ikalawa, palaging tumataas ang entropiya ng isang hiwalay na sistema. Ngunit kapag tayo'y naghihiwalay ay hindi ako napakalma. Nalilito, nahihilo, nawawala ng pandama at hindi maintindihan ang kawalang nadarama. Hinahanap-hanap ang iyong ngiti, ang sarap ng iyong mga yakap, ang utak ko ay napupuno ng ikaw. Ikaw, ikaw na hindi mahagilap, na sa puntong ito ay isa na lang malaking pangarap. At sa bukas makalawa, ay ikaw pa rin ang hanap-hanap. Ikatlo, dumadating sa isang halagang hindi nagbabagong ang entropiya ng isang sistemang lumalapit sa lubusang wala ang temperatura. Katulad ng pagmamahal mong hinding-hindi ko madarama, katulad kong wala namang pag-asa, katulad ng pagnanasa ko sa bukas, nakasakasama ka ngunit sa init ng iyong mga yakap, sa enerhiyang natatanggap na nagpapatibok sa puso kong ikaw lang ang pangarap. Una, wala akong magawa at ako ay nawawala. Ikalawa, nasisira ang entropiya ko kapag naghihiwalay tayong dalawa. Pangatlo, sa lahat ng ginawa, ginagawa at gagawin ay walang kahahantungan kasi tayo'y darating sa pagkakaibigang hindi magbabago. Kahit gawin ko ang lahat hanggang sa lubusang wala dahil umabot man ng kailanman at mawasak man ang kawanangan ay hindi magkakaroon ng tayo. Ikawala.
Ang dalawang termodinamikong sistema na nasa termal na balanse sa ikatlo ay nasa ekwilibriong termal sa isa't isa. Iisa ang tibok ng puso naming dalawa, ngunit pinili mo siya. Kayo ay parehas na masaya, ngunit ako ay nag-iisa. Hindi katulad ng mga sistema, kayo lang ang balanse at ako ang naiiba. Ngunit kung minamahal mo siya at minamahal ka rin niya, lalayo na ako at hindi na aasa pa.